Bera!
Ano yan?
Videoan ni mo ang jeep? Ano gisaligan? Gawa si jeep, uy. Daan na kayo itong jeep, no? Te, nasusulti ni mo, te ba? Nasusulti ni mo, te.
Ano?
Kanang, yung bitang,
Bakit?
Daan naman yung atong jeep, te. Kani, ibaligya na lang nato ni, te.
Hindi.
Sige na, te. Kay wala kaya itong ibayad sa utang, te. Pag matong balay, wala gyud nang human, oh.
Hindi.
May pera naman eh, kasi ibibinta naman to eh.
Mabilis maubos.
Ha?
Mabilis maubos.
Maghanap naman ako ng trabaho.
Iiwanin mo ako.
Iiwanan kita. Hindi iiwanin. Bisaya ka pa rin. <laughs> Hindi, uwi naman ako pagka ano, pagka masweldo na ako, uwi ako. Tapos pag nabinta to, ano muna, yung siyempre wala naman akong kita, di papasok ka muna sa school na wala ka munang baon, ha? Ha? Kanin lang muna at saka tubig, ha? Ha? Love mo ba tong jeep natin? Hindi.
Love.
Bakit mo love?
Alam niya og may wala akong baon.
Baon sa school? Kaya nga, ibinta na lang natin to. Mura lang kasi pangit naman tong jeep na to. Hindi naman to mabili ng mahal. Pangit na to, mura lang ibili ano natin. Pag naubos yung pera, ipapaano natin yung bahay natin kasi ano, tapos ibayad natin yung iba sa utang. Kawawa tong jeep natin pag ibinta kasi pag makabiyaya ko, pag uwi may pera tapos kuha ka ng barya. Hindi na natin ito ibinta. Hindi na makis ang Papa dali, hindi na promise na hindi na ibinta ni Papa to, ha? Ayun na, dali. Hindi na ibinta ni Papa. Ayaw mo ng baon? Ha? Hindi na nga yan na ibibinta, hindi na nga ibibinta. Ayun na, Papa, na, Papa.